Magandang araw sa lahat ng mga kapis wifi natin dyan. Muli, nandito naman tayo ulit para sa ating panibagong video. So ang video natin today guys is about Starlink. Kasi napapansin ko marami na pong gumagamit ng Starlink, grabe. Especially dun sa mga remote areas or sa mga dead spot areas. Maganda nga naman siya, instead na SIM-based, magpapakahirap ka pang bumili ng antena na malalaki to test kung merong signal. Si Starlink is diretso. As long as may clear line of sight lang siya sa langit, gagana na po siya. Yun nga lang guys, sa mga hindi pa nakakaalam, hindi po secured si Starlink gamitin, mapa-personal man yan or business, if naka-plug and play setup lang siya. So para dun sa mga nagbabalak pa lang bumili ng Starlink or may mga existing Starlink setup na pero naka-plug and play lang, para po sa inyo tong video na to. Paano nga ba i-check yung sinasabi ko problema na yon sa Starlink? Madali lang guys. Number one, gumamit kayo ng ibang cellphone na lang na hindi nakalagin yung Starlink account nyo doon. Then, downloadan nyo ng Starlink app. And then, mag-connect kayo sa inyong network, mapa personal router man yan, access point, or kung may P C Wi-Fi kayo, mas maganda doon. Mag-connect kayo sa P C Wi-Fi, maghulog kayo ng coins. Then, once connected, ang next na gagawin is i-open nyo yung Starlink app. Pagka-open nyo po ng Starlink app, automatic po yan kukonect doon sa Dishi. Then dito na yung problema. Makikita nyo na agad yung problema guys. Even though hindi available lahat ng features, pero yung mga critical features or functions ng app is available. Number one na yung stow. Yung may stow yung Starlink natin, marireboot at saka makapag-schedule reboot. Kung malilikot yung kamay ng mga nagko-connect sa network natin, kayang-kaya nila yung gawin na wala kang permission. Kasi once connected lang sila sa iyong network, kayang-kaya na nilang ma-access yun through app. Pwede rin sa browser lang, i-type lang nila yung dishi dot starlink dot com. Example, gusto kong isabotahe yung network mo, magko-connect lang ako sa iyong window, and then yun na, paglalaruan ko na yung Starlink mo. Pwede ko na siyang i-stow, which is, syempre, mawawalan ka ng internet connection kasi mag-i-stow yung Interlink, ay Starlink eh. Or di naman kaya i-schedule reboot ko siya, or di naman kaya i-reboot ko siya diretso. Masakit po yun sa ulo sa mga hindi pa nakakaalam. Luckily, pwede natin yung i-prevent guys. Okay, gagamit lang tayo ng mga third-party router na may mga advanced firewall capability na pwedeng i-block or i-drop ibang packets or yung access mismo sa certain I P address. Okay, number one na madaling gamitin and also common is si mikrotik.
And then, pangalawa, I think, is si Ruijie, meron din mga ganon. So, hopefully, sa susunod na video natin, pwede natin siyang itry sa Ruijie naman. Pero in this video, MikroTik lang muna yung gagamitin natin. At kahit guys, naka-bypass yung Starlink nyo, meaning hindi kayo gumagamit ng official router ni Starlink, naka-direct kayo sa Dishi, still, yung problema na yun is nandun pa rin. Hindi yun masosolve kung hindi mo siya lalagyan ng uh, filtering. So yun yung gagawin natin sa video na to guys. Wala akong Starlink na mapapakita sa inyo actual, pero I'm sure gagana po ito. Kasi may mga Starlink ako sa area, din ito din yung ginagamit ko para ma-prevent yung ganitong problema. So ngayon, nandito tayo sa ating MikroTik. Uh, half-light po ito. Hindi ko to ma-advise sa inyo na ito yung gamitin nyo. For personal siguro, pwede. Pero kung medyo malaki yan yung purpose, much better yung higher specs. Siguro minimum na yung hex. Okay, pero same function lang din naman to guys. Kung kahit anong model pa yan ng MikroTik yung gamitin nyo, same pa rin yung setup na gagawin. Madali lang po ito, sundan nyo lang. Okay? So yun nga, itong MikroTik natin is naka no default configuration. System, reset, then no default configuration nyo lang para mawala lahat ng default configuration ng MikroTik. First na gagawin natin, assuming yung Starlink natin from router, dito natin isasaksak sa Ether one, or kung naka-bypass, wala na siyang router, direct na dito sa Ether one. Pwede din yun. So pangalanan lang natin para hindi tayo malito, Starlink. Yan. And then, D D C P client ka lang. Then, yun. I-point mo lang dito sa Starlink. Apply. Then, if may nakasaksak dyan na Starlink, automatic kukuha na po yan siya ng I P address. And then, ngayon, ang susunod na gagawin mo is, uh, importante ito, hindi, magka, hindi ka magkaka-internet kung wala to. Yung D N S server. Mag-set ka lang dyan kahit eight dot eight dot eight lang. Allow remote request. And then, sunod naman na gagawin natin is I P firewall. Gagawa tayo ng N A T. Para yung mga devices na connected sa ating MikroTik is magkaka-internet. Dito sa N A T, mag-add lang tayo. Chain, source N A T. Then dito sa out interface, select lang natin yung Ether one, which is doon naka-connect yung ating Starlink. Then proceed na tayo sa action. Select lang natin mas masquerade. Yan. Apply lang. Meron na yung internet guys after ng mga steps na yon. Ngayon, ang next na gagawin natin, close lang natin to, is gagawa tayo ng bridge. Okay.
Yan. Apply. Then, example, gusto mong, then after nyan, punta ka sa ports, then ilagay mo dyan yung mga ports na gusto mo para sa bridge. Example, yung lahat ng ports ng ating uplight, ilagay natin sa bridge. Yan, add-add lang tayo. Add, then yung Ether four. Yan. Or kahit pati wifi, pwede mo ring ilagay dyan. Yan. Okay, so meron na siyang bridge. Lagyan natin siya ng I P address. Anong purpose ng I P address, guys? Kasi nga, hindi na tayo kukonect directly doon sa ating Starlink router. Instead, dito na tayo sa ating mikrotik. So, para makakonect tayo, magkaroon tayo ng internet, kailangan natin ng I P address. Assuming ang gagawin kong I P address dito is one nine two dot one six eight dot ninety-nine dot one. Yan, slash twenty-four. Then, yung interface, select lang natin yung bridge. Ayan. Apply lang. Next step is, yun na, gagawa na tayo ng D H C P server. Punta lang tayo sa I P, D H C P server. Madali lang to guys. Super basic. Yan. Select lang natin yung bridge. Then, next, next lang to. Next, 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 next. Okay, completed, di ba? Dali lang. So ngayon, fully functional na itong ating mikrotik. Pag sinaksakan mo yan ng LAN sa mga ports niya, automatic magkakaroon na yan ng internet powered by Starlink. Okay? Pero hindi pa yan safe doon sa problema na pinag-usapan natin kanina kasi wala pa tayong firewall filtering. So yun yung gagawin natin. So punta tayo sa I P, firewall, and then dito tayo sa filter rules guys. Then add lang tayo. Then yung chain natin is forward. And then yung destination address, ilagay natin dito yung I P address or gateway ng Starlink. Local gateway lang siya, local gateway. Dot one hundred dot one. Yun nga, what if sir, hindi ako gagamit ng router ni Starlink, naka-bypass? Need pa rin to guys ha, kasi pagkakaalam ko or pagkakaintindi ko, si Starlink kasi yung local gateway niya na one hundred dot one, nandoon po ito mismo sa D C, wala po ito sa router. So kahit i-bypass mo pa siya, ma-open at ma-open pa rin itong, uh, I P na to. Mapa through up man or web natin siya buksan, pwedeng pwede pa rin. Then protocol T C P lang. Then dito na sa destination port, ilagay lang natin yun guys, eighty.
Para ito doon sa dishy dot starlink dot com. Then yung eighty eighty naman, sa app niya, dalawa ito, dalawang ports para sa app. Yung isa is nine two zero one. Yan. Okay? Then dito guys, napaka-importante yung in interface. Yun na, yung sinelect nating, ay yung create nating bridge. Yun yung iselect natin dyan. Yun lang. Then proceed na tayo sa action. So yun nga, para i-prevent natin yung access sa ating Starlink, ang action dapat na i-select natin dito is drop. Apply lang. Okay, so sa ganyan na filtering, mapiprevent mo na yung access sa app dyan. Pwede nyong i-try. Pwede nyong i-try agad para ma-probe natin. Para sigurado guys, magdagdag pa tayo ng isa pang filter rules. Add lang tayo. Same pa rin, forward pa rin yung chain niya. Proceed na tayo agad sa advance. Then dito sa content, i-type lang natin yung Dishy. Yan o, yung dishy dot starlink dot com. Yan. Kasi kung walang app, ma-access po yung Starlink natin through this domain. Ita-type lang nila to sa kanilang web browser. Same na same yung lalabas sa app. No login needed or no credential needed. Available na agad yung stow reboot sa kahit na sino na nakakonect sa iyong network. Then dito sa action, instead na drop, dito tayo sa reject naman, reject. Okay, then I C M P network unreachable lang yung iselect nating reason. Yan. So, ganyan lang guys. Susunod nating video, mag-comment lang po kayo. Pwede nating gawa naman yung black torrent. Kasi isa din yun na kailangan nating bantayan kay Starlink. Nadidetect kasi nila kapag nag-download tayo ng mga copyrighted na mga contents sa online, like yun nga yung mga videos or music, mga ganon. Then, padadalhan kanila ng email o violation. And then, may nakalagay doon na possible ma-terminate permanently yung iyong account. So, comment nyo lang at sa sunod nating video, yun naman yung gagawin natin. So, hopefully, nakatulong tong kunting sharing na to ngayon guys. At kita-kits sa susunod nating video.